Welcome to Kanto Tejero's Pure Motovlog.
Dito, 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 dito. Ayan, may ano lang, may truck.
Isang napakagandang umaga ng paglalakbay mula sa amin ng mga kasama kong lady riders. Para sa inyo mga kakanto. Araw po ngayon ng Linggo ng Pagkabuhay sa pag-alaala natin sa ating Panginoong Hesus Kristo. Saan man dako ng mundo kayo naroroon, kumusta po kayo? Kami po ngayon ay kasalukuyang tumutulak pabalik sa lalawigan ng Cavite. Galing naman po sa probinsya ng Albay sa Bicol Region. Ngayon po ay nagkaroon kami ng pagkakataon na makadaan dito sa Bitukang Manok o ang tinatawag na Old Zigzag Road or Atimonan Pagbilao National Road. Noong pong Huwebes Santo, patungo pa lang kami sa Bicol. Ipinili namin na wag na ditong dumaan dahil sa traffic. Sa Bundok Peninsula via Padre Burgos, Quezon kami dumaan, then Gumaca Lopez Bypass Road. Na-amaze naman kami sa Bitukang Manok. Hindi dahil sa first time kami nakadaan dito, pero dahil malaki ang improvement nito as compared sa mga nakaraang taon. Mamaya ay makikita ninyo at maaaring sumang-ayon din kayo sa aking obserbasyon. Magpapakita din po ako mamaya ng mga luma kong video ng Bitukang Manok para lamang meron tayong comparison.
Una kong napansin na nagkaroon na ng mga side railings, yung bang mga kulay orange. Very minimal na din yung mga lubak at bitak sa kalsada. In fairness, nalagyan yata ng budget ito ni Congressman Suarez. Mega loud shout out sa mga kasama kong Lady Riders sa pamumuno ni Press Faith Padulina. Maraming salamat sa inyo. Napakagandang memories at once in a lifetime lamang ang pagkakataong ito. Special thanks kay Lady Rider Yen Ribanal sa pag-imbita at syempre sa napakainit na pagtanggap ng inyong pamilya sa amin. Salamat din sa mga kapatid mo, lalo na kay Mandy. Sarap na mga luto mo, bro. Ganon din sa pamangkin mong si Bien. Gawa ka na din, Bien, ng YouTube channel mo. Oops! Ito na nga pala ang unang atraksyon ng Bitukang Manok. Kung manggagaling kayo sa Atimonan patungong Pagbilao, Quezon. Minor lamang ito as compared sa makikita nyo mamaya bago mag-exit ng Quezon National Forest Park. Balik po tayo sa aking pasasalamat. Higit sa lahat ay nagpapasalamat ako sa ating buhay na Diyos dahil lahat tayo ay nakarating ng ligtas kahit may mga minor injuries. Nagpapatunay lamang ito na gumagana ang ating pananampalataya at mabisa ang panalangin ni Father noong nagpa-bless tayo ng mga motor sa San Pedro, Laguna. Maraming salamat din sa magjowang Ana at June, gayon din kay Rose at Mache. Dahil kahit 20 kph na lamang ang speed ng aming motor, ay matyaga pa din ninyong kaming inalalayan hanggang sa lahat tayo ay makarating sa ating mga tahanan. At maraming salamat sa lahat ng Lady Riders na kasama namin sa journey. Di ko na kayo babanggitin isa-isa, alam na ninyo kung sino-sino kayo. Natutuwa ako dahil malaki na ang improvement ninyo as compared nung una tayong umakyat ng Baguio. Masasabi ko naganap na kayong mga riders. Dahil anuman ang status nyo sa buhay ay nakukuha nyong makibagay sa anumang sitwasyon. Not to mention ang pagtulog natin sa mga gasoline station at mga damuhan.
Oh my God! Wow!
Proud ako sa inyo, mga wagas Lady Riders.
Ayan na, ito na ang main attraction. Dito kami nagpapapicture every time na mapapadaan kami dito. Sa paderaho na yan, nakasulat ang Quezon National Forest Park. Sadyang napakaraming tao dito kapag ganitong Holy Week. Dahil dito dumaraan ang karamihan na umuwi sa mga probinsya, sa Quezon, sa Bicol Region, at maging sa Visayas Region. May mga pailan-ilang pinipili na dito dumaan.
When I'm running, I always take what I want and I always give it 100.
Ito na yung video ko ng Bitukang Manok 1 year ago.
Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing.
Yan yung sinasabi ko na malaki ang improvements.
I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.
Salamat naman kung sino mang politiko ang nagkaroon ng malasakit na lagyan ng budget ito.
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some like this, I'm a
Solo natin, ha?
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting.
Parang 2 5 lang.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Dito na yun. Ayan. Mga
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left.
Loma Vista.
It's so on, you're gonna be hurting bad. Cause I've been to hell and back, you don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
Tayo.
Nasa likod. 10 minutes. Naka ano na ba lahat? Mag-gear up na? Oy, ano, nasaan na si ano? Nasaan na si Leo? Ano mauuna? Kasabay pa rin natin.
Napaka-safe po ditong dumaan mga kakanto. Kung ikukumpara mo ito sa Sungay Zigzag Road ng Tagaytay Talisay Road. Marami kasi medyo natatakot dumaan dito. Challenge ko sa inyo, experience nyo muna ang dumaan dito. Tsaka mag-comment kayo sa vlog kong ito kung ano ang masasabi nyo after dumaan kayo dito. Ano, G?
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off.
Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots.